Nagkita kami ni Marinel dito sa Alabang, kasama nga niya si Javier. Papunta nga kami sa may Solemare Parksuits sa may Pasay.
Mag
Staycation nga kami doon. Kasama nga namin si Irene, yung bunsong kapatid nga ni Mitch, and sila nga yung mga nakasama namin sa Bicol.
yung nung
Nagbakasyon nga kami sa may Ragay. Si Marinel nga at saka si Irene, bago pa lang silang magkakilala pero naging friendship na nga sila dahil parehas nga sila mahilig gumala. Nung nasa Bicol pa nga lang nga kami, nagpaplano na nga kami kung saan yung susunod namin nga ang pupuntahan.
nung
Sabi ko nga sa kanilang dalawa, sila na ang magplano kung saan nga nila gustong pumunta din. Sabihan na nga lang nga nila ako. Kasi anytime naman makakasama ako sa kanila. So yung pupuntahan nga namin condominium sa Pasay, yun nga yung nirent nila Mitch na for two months dahil nga umuwi nga si Dan galing nga ng Saudi para nga magbakasyon.
ng
So yun nga, may tira pa siya na ilang araw na pwede pang pag-stayan. Kaya sabi nga ni Mitch, gamitin na nga namin. Alas onse nga yung usapan namin na pupunta nga kami doon.
pagkadating
Pagkadating nga namin dito sa may Pasay, dumiretso na nga kami sa may parking area ng condo. Then tinawag na nga namin si Mitch para nga ipaalam na nandito na nga kami. Kasi nasa kanya nga yung susi ng unit at malapit nga rin yung tinitirhan nila dito. Diyan nga sila sa may Monarch. So yun nga, before nakapunta na rin nga ako dito. Kasama ko yung mga dati kong kasamahan nga sa Japan kasi nga nung nag-birthday si Lorilyn, in-invite niya nga kami papunta nga dito. Dito nga sa may Solemare Parksuits, hindi mahirap mag-check-in, hindi katulad sa may Monarch.
na kailangan
Pa nga ng Q R code bawat bibisita nga na tao. Kaming tatlo nga dahil curious nga kami dito sa pool, lumabas nga kami para hanapin nga.
nga
Sobrang init pa nga at hindi pa naman kami maliligo. Gusto lang talaga naming i-check yung place. So yun, kung titingnan mo nga yung Solemare sa pinaka-entrance niya, parang maliit lang siya, pero kapag ka pinasok mo na nga yung loob, doon mo nga makikita na malaki pala yung place. Meron nga silang dalawang pool dito, pang bata at pang adult.
meron mga
six P M nga, sumunod na nga dito si Mitch at saka si Lorilyn. Kasi nga makikijoin nga sila sa amin.
kasi
May mga aso nga kaming kasama at hindi nga sila pwedeng maligo sa pool, kaya si Mitch na nga lang yung magbabantay sa kanila at siya na nga ang nagsabi na hindi na nga siya muna maliligo.
may
Parang makaligo si Ike, yung asawa naman ni Irene. So yun nga, tuwang-tuwa na naman ako kasi nagkita na naman kami ni Lo.
nung umalis
Umalis nga siya ng Japan, siya nga yung pinalitan ko dun sa pwesto niya.
kasama nga
Dapat siya sa Bicol nung nagpunta nga kami, yun nga lang may mga kailangan din siyang gawin dun sa bahay nga nila.
nung
Birthday pa nga niya last year kami huling nagkita.
at saka
Kasi mula nga nung umuwi nga siya dito sa Pilipinas, sobrang tumaba nga siya.
kasi
Magkasing katawan lang kami nung bago pa nga lang siyang nagtatrabaho sa Japan. Wala eh, masarap kasi talagang kumain. Bago nga kami pumunta ng pool, syempre nag-anlaw muna kami ng katawan nga namin. Dito nga muna ako sa jacuzzi unang nagpunta, si Lo naman, ando na siya sa malaking pool kasama nga niya si Irene.
dito paglub
Lublob ko nga ang init nga ng tubig, pero hindi naman talaga siya masyadong mainit.
ten minutes
Minutes nga lang ako doon, then lumipat na nga ako dito sa malaking pool. So yun, namali nga ako kasi doon nga ako unang nagpunta sa mainit, kaya pagkaahon ko talaga sobrang nilalamig ako.
so kasi
Kasi nga ang lakas din talaga ng hangin.
ang
Tagal din nga naming naligo, parang umabot din kami ng isang oras at kalahati nga dito.
nag
Picture taking din nga kami din. Maya-maya nga tinawag nga ako ni Marinel kasi picturean ko nga din daw siya doon. Nandun nga siya sa may jacuzzi kasi nga dito sa malaking pool nilalamig nga daw siya.
nandun
So yun, syempre, nagpa-picture din nga ako sa kanya.
Bumalik
Din nga agad ako dito sa kabila kasi nga tawag nga ng tawag sa akin si Lo. eight na nga kami umahon, then diretso na nga kami dun sa unit nga namin.
Pagkadating
Dating nga dun sa room, pinagplanuhan na nga lang nga namin na magpapa-deliver na lang nga kami ng pagkain. Kasi hindi rin kami makakapagluto dahil nga walang gamit. Bukod pa doon, hindi rin kami bumili ng lulutuin. Nung nahirapan nga kaming maghanap ng pagkain nga namin sa online kasi gusto nga namin may kanin.
Napagkasunduan
Kasunduan na nga lang nga namin na Chicken Joy ng Jollibee nga yung kakainin nga namin. Then kaming tatlo nga nilo at saka si Mitch. Pupunta nga kami dun sa unit nga nila para nga magluto ng kanin. Hindi nga lang nga kanin yung niluto nila.
Hindi
Nagisa din nga sila ng corned beef, pati na rin nga pansit canton para nga makadagdag dun nga sa kakainin nga namin. Habang nag-aantay nga ako sa kanila, lumabas muna ako dito sa may balcony kasi sumilip nga ako. Dito nga pala to sa may Monarch. Dito nga medyo mahigpit yung pagpasok. Kailangan talaga ng Q R code. Akala nga ni Mernel na matatagalan pa kami kaya nagchat na nga siya sa akin na dumating na nga raw yung pizza na in-order nga namin. Tapos na nga kaming magluto at pabalik na nga kami sa may Solemare. Then dumaan muna kami ng seven eleven para bumili ng plastic cup at soft drinks.
Plus pagdating
Pagdating nga namin, eksakto nga dumating na rin yung Chicken Joy nga na inaantay nga namin. Sila Mernel at si Mitch na nga yung nag-ayos ng mesa para nga mailatag na yung kakainin nga namin.
sila
So yun nga, sabay-sabay na nga kaming kumain. Hindi nga kami nananghalian ng kanin kaya ang dami din talaga naming mga nakain. Pero ako yung pizza nga kalahati nga lang din yung nakain ko kasi sobrang busog ko na rin talaga.
pero bandang
Nang alas diyes trenta nga, babalik na nga kami dun sa may Monarch, dun sa kabilang condo.
dun nga ako.
Ako matutulog kasama nga nila Mitch at saka nilo. Past twelve na rin nga kami nakatulog dahil nga ang dami pa nga naming kwento. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!